Dudoy, eto, tignan mo. Grabe paglilinis, bumubula.
Ay, bumubula. Anong tubig gamit niya?
<laughs> Hindi ko nga alam eh, pero feeling ko may ginamit siya dyan na, ano, na chemical para bumula ng ganun, para mabilis niya malinis.
Ah.
Ah, ngayon pa lang pala niya sisimulan. Tingnan natin guys kung masasatisfy tayo dito sa paglilinis na ginagawa niya.
Yan.
Grade natin ha, one to one hundred.
True. O, sige. one to one hundred. one to one million dapat.
Kasi, tignan mo, sobrang kutim. Sa tingin mo, saan napunta yan? Saan nila kinuha yan?
Ah, ano, sa inidoro.
<laughs> Inidoro, feeling ko parang ano eh, naging basahan siya sa may tracking. So may mga ano-ano yan, may mga chemical. Ayan oh. Paano niya napabula yan?
Ooh. Sa true.
Parang cotton candy.
Hindi, parang may...
Pero nakita ko may nilagay siya na ganun eh. Feeling ko yung nilagay niya, baking soda. Kasi ganun yun eh. May mga experiment na ganun, lalagyan mo baking soda. Tapos pag nilagyan mo, bigla siyang bubula.
Ha?
Oh, sim.
Ha?
Pero napakalupit nito maglinis.
Ah.
Kapag nalinis niya to.
Baka science chemical. Ay, ano?
Oo, may science talaga kapag may chemical. Pero syempre, di ba? Ikaw guys, tanungin kita, lilinisin mo pa ba yan?
Ako, oo.
Ako, hindi ko nalilinisin yan. Papahirapan ko lang yung sarili ko dyan eh.
Alam mo kung bakit? Kasi sayang lang yung pera, bibili ka pa ng ano?
Ng ano?
Ng basahan.
Ah, basahan. Pero, nakamagkano kaya siya sa gamit yan para linisin yan? Yun ang tanong, oh. Nilalagyan pa niya ng mga ganun, no?
Hiningi, hiningi niya lang siguro yan. O kaya dating, hindi yung mga gamit.
Yung carpet. Oh. Oh.
Baka meron na siya niyan dati pa.
Mm, pero tingnan mo yung bula, oh, medyo lumiliwanag na. Ibig sabihin, yung mga grabing dumi ay natanggal niya na. <clears throat>
<clears throat>
Grabe, pag nalinis niya to, talagang one hundred score ko dito. Tapos guys, kapag nasatisfy kayo, feeling mo hindi niya malilinis?
Hindi niya na yan may nililinis. Ay, kita ko na.
Oh, nakikita mo na. Tapos guys, kapag ka nasatisfy kayo, like and follow, tapos i-share nyo na din yung video na to. Mhm, mhm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Grabe oh. Kanina kulay black yan. Ngayon, tingnan nyo, oh, nagkakakulay na.
Ngayon, may corner one and ang buhay.
Nagiging makulay ang hay.
Makulay ang buhay.
Makulay ang carpet. Carpet yan eh.
Ay ang karpet sa ginawang gulay. Ay, ay ginawang di masarap na gulay.
Pauso ka. Hindi masarap na yung gulay.
<laughs>
Pero ayan oh, lumiliwanag na ang buhay guys.
Dahil makulay
Grabe yung mga panglinis, no? Sa ibang bansa siguro uso talaga yung mga ganyang panglinis.
ang
Yung sobrang grabing panglinis.
mm nga.
Kasi dito sa atin, may ganyan ba tayo?
Walo.
Kayo guys, may ganyan ba kayong panglinis?
Walo.
Oh, wala din.
Walo.
Bakit kaya, ano, no?
Walo. Walo.
Ba't kaya sobrang nadudumihan yung carpet nila? Yun ang tanong. Oh, grabe, oh. Kung kaya siguro isang araw kung lilinisin yan. Ikaw, gaano mo katagal lilinisin yan? Siyempre, mas bata ka. Ako, isang araw na.
Hmm.
Ikaw, ilan?
One year. <laughs>
<laughs> Bago mo malinis, madumi na ulit. <laughs> Ayun, oh, grabe pag ano, naglilinis, sobrang sinsin.
Ang galing!
Sobrang ano niya maglinis, sobrang lupit.
Lupit kasi papaluin ka sa puwet.
Pagka hindi mo nalinis yan, sabi ni mama, no?
Sabi, linisin mo yun, bibisit ako sa'yo.
Unti-unti nang lumilinaw!
Yan! Palakpak pamor!
<laughs> May plema. Ayun, unti-unti na lumilinaw.
Ganda ko.
<clears throat> Ang maganda, yung nililinis nyo.
Ah.
Kanina pa niya nililinis yan, pero sobrang dumi pa rin.
Baka nililinis niya yan hanggang fifteen million years.
Hangga <laughs> fifteen million years, hindi yan ha. Saglit lang yan, no? Saglit lang niya lilinisin yan.
Isang milyong, isang milyong minuto.
Tapos, ang nililinis pa lang niya dyan is yung nasa harap. Eh, may likod pa yan. Itatalikod niya pa yan. Ay, grabe.
Bibisit ako sa'yo, kuya.
Nakakapagod yan. Bakit?
Hindi ikaw, dito.
Bakit? Kung mabibisi sa kanya, ang galing-galing nga niya. Oh, napakalupit ng paglilinis na ginagawa niya.
Um, ba't kasi ang laki ng nililinisan niya, pati ako nabubo. Par, pati ako nabibisit.
Bakit? O, di ba? Sabi mo kanina, okay lang na linisin yan. Kasi sayang. Anong mas okay?
Oo.
Anong mas okay? Mama- mahihirapan ka?
Linisin mo kung maliit. Eh, napakalaki dyan. Babibisit na ako niyan. Itatapon ko na lang yan.
O, tignan mo. O, di ba? Kaya nga ako, kung ako din yan, ang gagawin ko na lang, bibili na lang ako ng bago. May, kasi, isi- isipin, isipin mo, eto isipin mo ha, ah, mahihirap, mapapagod ka na maglinis niyan.
Ako, bibili din ako ng bago kapag malaki ng sobrang dumi. Hindi ko na ano yan. Mm.
Tapos, yung mga gagamitin mong panglinis dyan, mahal din.
Mm.
Malakas ka pa sa tubig. At magdudu.
Zonrox, mahal ba yon? Zonrox?
Zonrox ba yung ginamit? May nakita ka Zonrox? Oh, wala.
Kapag maliit lang yan, meron kang brush.
Ay, kapa eh, kapag maliit. Eh, malaki nga eh. Ha?
Hmm, di mo maintindihan, matanda ka na nga talaga.
Oh. Ikaw ang di makaintindi.
Ako, bata ako, mas nakakaintindi ako.
Hindi ka makaintindi. Ayan o, lumilinis na. Ang mahalaga lang dito, malinis na yan. Tingnan natin kung paano siya mahihirapan. Tapos grade natin kung malupit o hindi. Okay?
Okay.
Oh, ayan na. Malapit niya na ito malinis eh.
Umulan na.
Umulan na nga, guys.
Umuulan na pero ang init pa rin.
Oo nga eh. Ayan na, oh, ibabaping niya na parang sa kotse, binabaping, ganyan yun eh. Yung may kotse, ginaganyan para kuminis. Eh, ito naman, ginagamit niya dito yan para hindi na siya magkusot. Maganda rin talaga guys kapag ka marami kayong high-tech na gamit sa bahay, madali kayong makakapaglinis. Ginagawa mo, be?
Kaya, use Zonrox na.
Grabe oh. Kapag Zonrox ginamit dyan, eh de wow. Baka yung kulay kumalat. Kasi may kulay nga, di ba? Oh.
Alakas.
<laughs> Oh, sarado, sarado.
Gagi, sarado ba yung ano?
Sarado mo na yan. Sa sobrang tagal ng paglilinis niya guys, umulan, kumulog na.
Gagi.
<laughs> Ah, dali, dali. Ayan, matatapos na to, day. Gigrade na natin siya. Okay, okay. Ayun, lumiliwanag na ang buhay. Kapag sinonrox mo yan, mabubura ata yung mga kulay niyan, guys, no? Parang di ko rin alam.
Huh?
Ayun, yung kulay, syempre, sinonrox mo.
Ba't si Mama gumagamit ng Zonrox? Di naman nabubura yung mga kinukula, mga kulay ng damit natin.
Baka, ano, ewan ko kung anong Zonrox yun. Ayun, lumilinaw na!
Guys, basa na yun.
Yan ang mga gusto ko. Diyan ako nasa-satisfy kapag ka lumilinaw. <laughs> Kapag lumilinaw na na ganyan, dyan na ako natutuwa.
Um, before and after.
Oh, magbe-before and after.
Yung before, ang pangit. Tas yung after, ang ganda.
So, black na black lang. Um, sim. Grabe, nalinis niya yun. Tsaka sobrang sipag niya maglinis.
Parang, parang damit ni Luffy.
Gaano niya kaya to katagal nilinis, no guys?
Mga one hour and fifty minutes.
Hindi lang one hour yan. Feeling ko, feeling ko mga ano yan, five hours or four hours.
Hindi, three hours lang yan.
Paano mo nalaman? Ikaw ba ang naglinis?
Di ko alam.
Hmm? Ayun, may, at konti na lang yung ano, yung mga putik-putik oh. Nalilinis na.
Patik-patik.
Ayun oh, halos wala nang putik na lumalabas.
Patik-patik.
Sobrang konti na lang. Kailangan niya yan, pigain niya yan para yung, ah, ayan, ibabaping pa niya ulit.
Ginagawa mo patik-patik.
Ayun oh, kulay puti na lumalabas. Okay.
Wala na yung patik-patik.
Wala na yung black-black na parang may grasa, putik, at ano, mantika, kung ano-ano na napunta. Ngayon, oh.
May grasa ba dyan?
Ka- Kanina.
Nay, nakita kang grass? Wala.
Anong grass? Hindi damo yun. Hindi mo alam yun.
Ano yun?
Grasa, yung black. Oh, di mo alam yun, ah.
Ano ba yun?
Oh, grasa, yung parang kanina, yung mga black-black. Ayun, binukas na niya. Tapos niya natapak-tapakan.
Wow.
Ayan na.
<laughs>
Konti na lang. Malilinis niya na to ng todo.
Ayan na. Ayan na.
Tanda mo, pumuputi na, oh.
Nilinis na niya.
Kumukulog na. Sa sobrang tagal ng paglilinis niya.
Oo nga. <laughs>
Pero ang laki na ng pinuti, ah. Kanina black na black yan.
Oo nga. Mm.
Hmm, ngayon, oh.
Mm.
Gumaganda na.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Grabe, oh, sila Donald Duck. Donald Duck ata lahat yan, eh.
Si Donald Duck lang yan.
Ngayon na, tinuk tinupi ulit. Okay.
Ayan.
Ayan.
Ang ganda na.
Ganda na, oh. Puting-puti na halos, oh. Halos wala nang putik.
Oo nga.
Hmm, galing, ah.
Mm. <laughs>
Ah, hindi ko kaya linisin. <laughs> Ako, bibili na lang talaga ako.
Ako din. Kasi, ang laki niya.
Ang hirap ng ginagawa niya.
Sobra.
Ayun, no? Pero nalinis niya ng sobrang linis.
Sobra.
Talagang walang imposible, guys.
Sobra.
Kapag gusto mo at gagawin mo ng gagawin, magagawa mo talaga.
Sobra.
Sobra ka lang sobra. <laughs> Ayun o, ang linaw na. Wow! Okay.
Wow, you can really dance.
Oh, ayan o, sobrang linaw na.
Ganda.
Ah, tignan natin yung before. Papakita niya yung before dyan, syempre. Ito yung before.
Before.
Wow! one hundred! Ikaw?
ninety-nine.
ninety-nine, ba't ninety-nine?
Medyo nabwisit na ako.
<coughs> Okay. Bye, guys!